Linisin ba yan na yung ano? Yung ano? So good afternoon po mga katipaklong. So inutusan po tayo ni nanay kahapon pa para maglinis ng ano, itong bakanteng bahay. Ang totoo hindi naman po sa amin to. Kaya dito lang nakalagay kasi yung mga kalapate, yung mga hayop, tsaka yung ito, tong aso. Tingnan niyo po rito, marami pong nakatambak na lumang gulong. Ayan, mga kalat, no? Dito po na ano yung ano, nakalagay yung kalapate. Tsaka to, binigay na po kasi sa amin to, mga pang floorings. Um, sayang naman itatapon. So gusto kasi ni nanay naka nakasalansan siya ng maayos. Kung titingnan niyo po maigi, no? Ayan. Gusto niya malinis daw to. Ano, bali napakakalat po talaga. Kung titingnan niyo po, ano. O, pero minsan ho, uh, sa ano, sa isang pamilya, ah, uh, di ba, inuutusan tayo ng ating magulang. Minsan may mga nangyayari na uh, minsan di natin masunod, ganun. So, tingnan po natin. So, to, to, ali, tingnan po natin. Tulad po nito. Hoy! Ano mo dyan? Oh, tatay. Bakit to? Anong klaseng outfit yan? Eh, pa, pinapakila mo pa yung outfit ko ah. Ano gawa mo dyan? Ba't naglilinis ka sa kabila? Oh. Oh. Kasi naman yung forma mo tay parang ano eh. Parang patay eh. Parang bangkay eh. Ano to? Sige na, maglinis ka na sa kabila. Nung matapos na yung mga kalat doon. Oh, pinag, pati yung porma ko, pinapakialam mo pa. Kasi naman, kasi naman tayo, yung forma mo parang hindi ko malaman sa'yo kung pinapakialam mo pa yung forma ko. Sige na, maglinis ka na doon. Nung matapos na doon. Kahapon ko pa, kahapon pa inutos sa'yo, hindi mo pa sinusunod. Puro ka reklamo. Sige na nga. Sige na nga.
So yun po mga katipaklong, no? Konti na lang po. Kahit pa paano mababawasan na po yung kalat dito, no? So sa mga naglilinis ng bahay sa inyo, advice ko lang talaga, unahin nyo yung mga ano, yung mga buong kalat na, yung madaling dalhin. Tapos tsaka nyo na isa-isahin yung mga maliliit. Tulad po na ito.
So ayun po mga katipaklong, no, medyo lumuwag na siya. Ang purpose na naman dito eh, para makadaan si nanay, kaya pinaluwagan lang sa akin. So ayun na, medyo maluwag na siya. So, medyo madumi pa talaga.
Sabi niya, eh, bili mo na ito rin.
Ay, gulat mo. Ha?
Sabi ko, di niya ito binibenta.
<laughs> Mahal ba kay Court?
two hundred! Binibenta siya sa akin!
Isa, isang piraso lang?
Oo.
Dapat ano ko three hundred pares.
Benta kaya ka dapat
Pumayag yung three hundred pares.
Ano yun? Ano yan? Gagamitin mo ba mamaya?
Pag ano, ilalipat ko na lang sila doon. Pag okay na sila. Kasi doon talaga sila dapat eh, sa pusa to eh. Eh, ano, torbo naman si Tongtong. So yung mga katipaklong, no? Yan, ang dumi pa rin. Hindi pa rin nalinisan. Katipaklong no, medyo lumuwag na siya. Pero, kasi kaya siya lumuwag, eh, nandito na siya sa labas. <laughs> Yan. Pero sasalansan ko rin po siya na maayos. So, yun lang po. So, yun po. Ah, ano, katipaklong, medyo malinis na siya. Medyo marami pa rin. Kung nga, lumuwag lang siya. So, yun lang po. Bali, yun lang. Pagka may mga utos sila, uh, parents, na magulang, sundin nyo lang po lang, no? Dahil pang gagawin. Sa totoo lang po, ito po nag-utos sa akin eh. Ito. <laughs> Nanay ko. Hindi, joke lang. Yan po, medyo maluwag na. Yan po, makikita nyo po. Medyo maluwag na ho, ano? Maluwag pero marumi pa rin. Yan po.
Blate yan ah. Saan ah?
Di maabot! Asin!
Ha?
Asin!
Lang maluwag na siya, no? Kung titignan niyo po maigi. Ayan, medyo malinis na siya. Malinis na pero marumi pa rin. Malinis na marumi. Meron kayong ganun. So, so ayan po, mga ano, no, ayos na siya. Kung titignan niyo po, no. Ayan, medyo maluwag na siya. So ito po, ano to eh, kahoy ito. Itong mga silansang ko. Pag wala pong panggatong, ito ginagatong. Pag wala po kaming gas, gasol, ito ginagatong namin. Pero mas maganda po kung gagawin sa flooring kasi sayang, ilang sako din siya. Baka may gusto po eh, binibenta na lang po namin, sayang. Pang flooring din po to. Yan po. Oh. So yun po, mga ano, ano, gabi na. Mga katipaklong. So yun lang po na ang point na naman po dito sa ginawa ko, eh sundin nyo lang po yung magulang niyo kung, kung ano po inuutos nila. Depende, ano po naman, depende po sa magulang yun eh. May mga magulang hindi naaayon yung ugali. So sa ngayon po, eh, yun lang po payo ko, uh, sundin nyo lang po yung magulang nyo. May inuutos po sila. Basta nakakabuti po sa lahat sa inyo, sa anak nyo, sa apo nyo. Sundin nyo lang po sila. So yun lang po. So salamat po kung nakita nyo po ito. Mapanood nyo po, eh, yun lang po advice ko. Maging ma-, ano, mabuti lang po kayo sa magulang nyo kasi kung hindi din sa kanila, wala rin po tayo. Pero depende rin po sa magulang nyo, naiintindihan ko po yun. So yun lang po. Ingat po kayo lagi. Lagi tandaan, unahin si Lord, si God. God bless you po. God bless po sa lahat. Yun lang po. Salamat po.